Dito tayo, busy si Rose. Rose, tingin ka. Parang picture yan. <laughs> Busy si Rose. Pati Cynthia. Yun. Busy. Busy sila. Yan. Yan. Busy. Kami walang customer. Wala kami customer. Ayan o. Wala. Wala pang pumapasok customer. Yan. Okay lang. Ano yun, te? Ice cream? Sige po. Ah, teka lang po. Walang tayong susi. May customer. May ano mo? Ano, may hawak ko ano. Video ko. Ice cream daw. May bibili ng ice cream.
Kuya, twenty-two, pero kulang ako ng four, pwede.
Nakakuha rin ng customer.
Babalik ko na lang.
Okay lang. Sige, sige.
Ha?
Oo.
Ito lang.
Okay lang kahit kulang. Taga dyan lang si ate.
Ah,
<clears throat>
Twenty-two, ilan po?
dalawa po.
Marami ice cream. Mm. Mm, mm, mm. Dami ice cream. Masarap.
Saan po kayo? Saan?
Sa itlog ni Kaloy, yung sa itlogan.
Doon oh. Doon lang sa ano yan.
Parang may bumili din sa akin yung nakaraan din sa may itlog ni Kaloy. Hindi na naibalik yung kulang.
Babae din po.
Parang hindi ko matandaan eh. Basta may kulang akong ano, ano sa itlog ni Kaloy.
Sino?
Saan po kayo? Babalik ko na, hindi na <laughs> binalik.
Sino yun?
Pero,
Sino yun?
Ako lang kasi ang
si Kuya,
Oo.
nau ako lang ang bumibili dito, yung asawa ko hindi.
Oo nga.
o basta itlog ni Kaloy daw eh. Yung naalala ko.
Itlog ni Kaloy?
Saan po kayo sa itlog?
Kanino itlog yan? Nawawala.
Four pesos ko lang ito.
Ay, te.
Kuya, four balik ko lang po.
Ay, okay lang po yun, te.
Thank you.
No problem. Oo. Okay lang yun. Yan. Busy ngayon dito sa Mabuhay. Ganitong oras, busy. Yan o. Daming ulam. Daming kanin. Mukhang ano ah, ayaw magluto nila.
Oh, sige, sige, sila eh.
Mm. Kaway kayo, te. Kaway, kaway.
Oh,
Ayan o.
Pito lang, eh.
Ayan. Sige, okay na. Dito, andito kami sa ano, James Pasalubong. Na, na, close ko na.
one forty isang balot. Dalawahan, tatlo.
Bye-bye. God bless you all.